Sa volleyball naman, mariing pinabulaanan ng Farm Fresh Foxies at ng P V L ang mga kumakalat na fake news sa social media hinggil sa pahayag umano ni Coach Alessandro Lodi na mas madaling talunin ng Creamline Cool Smashers kumpara sa Choco Mucho Flying Titans. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jonas Lavarias.
Pinabulaanan ng Farm Fresh Foxies ang mga kumakalat na fake news sa social media matapos maglabas ang isang Facebook page ng di umano'y pahayag mula sa kanilang head coach na si Alessandro Lodi na nagsasabing mas madaling talunin ang Creamline Cool Smashers kaysa sa Choco Mucho Flying Titans na kapwa nilang tinalo kamakailan. Sa opisyal na press release, nilinaw ng Foxies na hindi kailanman sinabi o ipinahiwatig ni Lodi ang naturang pahayag. Ayon sa kanila, parehong kinumpirma ng P V L at ng mga mamamahayag na naroon sa araw ng laro na walang katotohanan ang naturang quote. Sinabi rin sa pahayag na dapat maging mapanuri ang publiko sa mga impormasyong nakikita nila online upang maiwasan ang paniniwala at ang pagpapakalat ng mga maling balita. Nanawagan din ng Farm Fresh sa mga content creator at Facebook pages na maging responsable at huwag gamitin ang pagpapakalat ng fake news upang kumita. Dagdag pa ng koponan, hindi tama ang pagsira sa reputasyon ng isang tao kapalit lamang ng mga reactions at engagements na nagiging dahilan ng content monetization o yung paraan kung paano kumikita ang isang content creator. Muling tiniyak ng Farm Fresh ang kanilang tiwala kay Coach Lodi na inilarawan nilang isang tagapagsanay na laging nagpapaalala sa mga manlalaro na huwag maliitin ang mga kalaban at may malalim na paggalang sa sport. Sa huli, binigyan diin ng Foxies na si Lodi ay isang mentor na may malasakit sa volleyball at dedikasyon sa kanyang trabaho at hinimok ang mga taga-subaybay na huwag sirain ang dangal ng sport para lamang sa clicks at kita sa social media. Nagtapos ang kanilang pahayag sa panawagan na no to fake news. Ako, si Jonas Lavarias, Abante Sports, now na.